Guys. So, yung ginawa ko kanina ay nakakatuwa. Natuwa nga ako dun. So, ang gagawin natin ay maliligo muna ako mamaya. Baba, bababa tayo mamaya kasi yung pool nito ay mababa. Low bat siya, kaya bababa muna tayo mamaya. Bababa pa tayo mamaya. I don't know. I do it. I do it, bro. I do it. So guys, nainip ako. Wala ako kanina magawa. Pinapanood ko kanina yung mga vlogs kong nakakatuwa. Visit, nakakainis sa ano. Mga dati ko pa yung ginawa. Hindi nyo alam. Dati ko pa yung ginawa kaya natutuwa ako. Bobo pa kasi ako mag-vlog nun, no? Kilala ko rin si Bon. Christian P H. Tsaka, nasabi ko na ba yun kanina? Nagbo-vlog ako. I don't know. Mamaya, mag, mag-vlog talaga ako ng totoo. Gagayahin ko si Tyron yung meron ano dito. Hmm. Parang tama yun ah. Hmm. <laughs> Ano ba yan? Nalulungkot ako kasi ano eh, gusto ko talagang makakuha ng golden play button. Katulad ng mga bla- vlogger na nakukuha nila yung mga golden play buttons. Ako nga gusto ko rin makuha yun. Si Ashiro nakuha na yun eh. Di ba guys? Nakuha. Si Selimash pala ano nakuha niya? Ano pa lang? Saver bot. Button? Saver button ba yun? I don't know kung anong tawag doon. Guys, ko, mag-comment kayo kung anong tawag doon. Sa silver na. Eh, ayoko na nga sabihin. Comment kayo guys. Tapos mag-subscribe pala kayo sa video natin. Kasi gusto ko talaga makakuha. Sige na please. <laughs> Mm, gusto ko talaga makakuha nun, guys. Sana bigyan nyo naman ako ng ganun. Subscribe the channel and don't click the bell. Tapos, mag-like na rin kayo sa video ko. Hmm? Para nice.
Nilalike ko sana yun pero kala ko yung view ay channel. Ay, ay mali, mali. Ano, comment. Di pala comment yun. Gusto ko kasi mag ano. Hmm. Pangit kasi ng inaano ko. Ano ba yan? Pangit ka banding. <laughs> Yung alam niyo yun, di ako marunong kasi mag-animation. Yung katulad ni ano, ni Jen Animation. Gusto ko nga rin yung gawin, pero hindi ko magawa. Di ko, di pa kasi ako ano. Di pa kasi ako ano. Ano? Grade one pa kasi ako. Pero, nag-aano na ako. Nagba-vlog. Gusto ko kasi makakuha. Yumaman. Kasi mahirap lang kami. Ano to? <laughs> Kita ko na yan eh. Ayan o. Kita niyo yan. Kita ko na yan. Mga baby pa lang ako. Super. Ano kaya maisip ko? So, wala kasi dati. Umalis. Doon sana ako mag-aano. Guys, wag na kayo magti-TikTok. YouTube na lang. Masaya lang. <laughs> Ano ba itong ginagawa ko? Oh no, lowbat na cellphone ko talaga, guys. Yun, yung naririnig nyo tutot. Huwag nyo na yan anuhin. Kasi hindi naman yung multo. Katulad ko, multo na ako. Gumaganon. Sinungaling lang mga yun eh. Kasi si, nasa de, nasa hell na sila. Welcome to hell. Diba? Diba, guys? Pinagagawa ko dito sa ano. <laughs> Ito, diba yan? Tapos walang ano dito. Para si Asheru na ako eh, no? So guys, ano, may duman lang. Huwag niyo na yung pansinin. Mag-comment na lang kayo kung gustong pumansin doon, ha? Hmm. Okay. So, maliligo na po tayo kasi five percent. Matagal siya malubat. Ano kaya gagawin ko sa C R? Bawal ako magmura. Bawal rin ako magbastos. Kasi bata pa ako. No? Guys?
Aray. <laughs> Masakit. Eh, sayaw na lang. Sayaw. Sayaw. Wait lang guys ha. I-post ko muna. Okay guys. So, kinuha ko pala yung ano. Ito lang oh. Kinuha ko. So, ligo na tayo. Wait lang. Guys, wait lang ha.
I'm sorry. I'm, I'm sorry to do this, but I'm gonna have to require like a, like a definite date. Hindi naman ako maglalagay ng interest. I just need
Kinuha ko lang to kasi isasandal ko dun. Ligo na tayo. Wait lang. Bye. Tut, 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 tut. Naalala ko nakasama ba tayo na nagsasama ba tayo lang kompleto na di ba balik ko hindi ka mausa basta nandyan ka lang sa'yo ako'y nag-iisa Almost every day. Guys, wala na akong makanta. <laughs> Guys, patapos na ako. Guys, narinig niyo ako? May narinig ba kayo? Wala. Wala? Wala na yan. Totoo. Baliw ka ba? Sarap maligo! Sarap maligo! Kasi malamig. Yes, sir! Okay, tapos na. Ah! Sheer! Guys, wala kayong makikita ah. Wala kayong makikita po. Wait, di ko mabuksan. Okay guys, hello. Tapos na po ako maligo. So, anong binabalak nyo? Magpapakita ako ng tea. Ayaw. Ano nga. Guys, wala kayong makikita. Ipopost ko to. O kaya papakita ko na lang. Bawal yung bawal yun ah. Ire-report nyo lang ako. So, post natin. Guys, pwede nyo na ako makita. Tingnan nyo muna. Ay, wait lang. Nagdadapa eh. Hi. <laughs> So, guys, kamusta naman? Boy? Ano yun, boy? Abs. Oo nga, abs. Ayun, nakitang-kita naman. Abs. Diba? Abs lang yun eh. <sighs> Ano ba yan? Sana mag-ano sila, no? Wait lang ah. Lagay ko muna yun dyan. Okay. Hi. Tuloy ka. Eh, mali, mali. Hello. So, nagbabalik ngayon ako. Ako nga pala si Mavz. Ay, ano sabi ko na yun eh. Dapat alam niyo na yung pangalan ko. Mavz, ah, Mavz. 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 Mavz, Mavz, Mavz. Mavz. Sige na, boys. So, dito na nga po nagtatapos ang video. So, kasi matutulog na ako. Ha? Bye.